Okay na. Ah, mga scholars, dito kayo.
Kuya Wendell, eto na, eto na, eto na, eto na. Ay, nako. Huwag mo munang sabihin nandito ako sa gilid.
Mga scholars, dito kayo, kita kayo sa likuran.
Kuya Jun, good morning.
Ayun na! Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na.
Good morning.
Good morning, good morning.
Good morning.
Hanap ka ng magand...
Ko na ano, naka-do not disturb mo sa yung cellphone ko, Sir, Sir Jun. Naka-do not disturb yung cellphone ko. Kaya di ko narinig yung tawag mo.
Engineer, ipakita mo yung buong mukha mo.
<laughs> Huwag na ako, shy type.
Sige na, alam kong nanaba ka dyan.
Nga na ba ako doon? <laughs>
Ah, so nakauwi ka na sa bahay.
Yes, Sir Jun, nandito na ako.
Okay, sabay-sabay tayo ha.
Nung ano, nung ano pa, Sir Jun, nung twenty twenty-four ng November.
Congratulations, Kuya John Lloyd. Okay? Hmm, oh, wait lang. Pakinggan mo muna kami. One, two, three, go! Congratulations, Kuya John Lloyd!
Thank you so much, thank you, Sir Jun. Para din sa inyo lahat, para din sa inyo lahat yan, Sir Jun.
Ang asal. Oo, at uh, sobrang masaya kami at tuwang-tuwa kami sa binalita mo sa amin.
Thank you, thank you.
At uh,
Kaya po, grabe lang talaga si, si Lord Sir Jun mag ano, kumilos talaga sa lahat-lahat. Pag ano mo na lang sa kanya, pag tuba, tawag dito, pag i-offer, i-surrender mo na lang lahat sa kanya, magtiwala kami, mangyayaring maganda talaga, Sir Jun.
oo. Oo. Tama. At nasa likuran ko yung mga co-scholar mo. Ayan, hello kayo.
Hi, kuya.
Lapit natin.
Lo, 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 vision. Nalaba na ata si ano,
Si Jam. Ito yung mga bago nating scholar.
si Jam, nalaba na si Jam, Sir Jun. <laughs>
Kilala mo sila?
Kamusta kayo dyan? Yes, Sir Jun. Na ano ko rin, nasubaybayan ko yung ano, yung buhay nila. Nung nagre-review ako, panay nood ako dyan. <laughs>
Oo, oh, di ba? Ayan, si Kuya Angelo, si Ate Jam, medyo sumisexy.
Diba sexy ka, Sir Jun eh.
Si Wen, Kuya Wendell. Tapos sila Kuya Eman, at uh, tsaka si Kuya Ate Hazel, at tsaka si Ate Madel. Uh, si Madel daw hahabol mamayang hapon. Si Eman may chess competition.
Mm.
Si Hazel hindi siya nakauwi, nasa Manila siya.
Ah, okay.
So, meron pang gustong buma meron pang gustong bumati sa iyo eh.
Siguro i- ano na lang.
Ayaw lang ng ano.
Sino?
Ah.
<laughs>
Oh, Tatay Ram. Eto na. Oh.
Hello, Tay.
Wait lang.
<laughs> Tay, para sa iyo yan.
Yan. Palakpakan, palakpakan.
Para sa iyo yan, Tay. Thank you, Tay, ah.
Pwede ba itong screen record?
Hmm.
Thank you, Tay.
Di ako maano, basta thank you, thank you, thank you, thank you.
Yeah.
<laughs> Para sa iyo yan, para sa iyo din yan, Tay. Promise ko yan sa sarili ko eh. <laughs>
Yeah.
Parang tutulo yung luha ako ngayon.
Ah.
Congrats, Tay, congrats.
Congratulations.
Congrats, Tay. May engineer ka na, Tay.
You know.
Grabe naman yun. Kumusta yung ano, ano yung nararamdaman ng puso mo ngayon? Ng puso at isip mo?
Halo-halo, Tay eh. Sobrang ano, mukhang nakakuha na ako ng sobrang laking tinik.
Hmm, okay.
Worth it lahat ng pagod.
Inuulit ko, sobra kaming proud sa'yo. At napaka-bless.
Thank you, Tay, para sa inyo, Tay.
Napaka-bless ng mama at papa mo, meron silang anak na gaya mo.
Nandiyan ba sila? Magulang?
Na umalis sila si Mama, si Sir Jun umalis. Ako lang mag-isa rito ngayon sa bahay.
Ba't ka na na ba? Sobra.
Nanaba ako dun, Tay? Ewan ko nga po.
Hmm.
Hindi kasi puro ano lang eh. Puro review.
Review, nakaupo, nakahiga.
Mayabang. Parang ano kasi, ma, ma ano ka dito, maano ka dun, ma gugutumin ka, maya-maya, kakaano, review, ganun, ganyan. Dapat may ano, may, para hindi ka antukin ba?
Hmm. Sabi ko nga sa mga co-scholar mo kanina, ito yung patunay na pag inuna niyo yung sakripisyo, yung hirap, tinutukan niyo yung pag-aaral niyo, ikaw, yan yung resulta, bunga ng uh,
Bunga.
Mm.
kanilang pag-inuna yung pag-aaral. Anong gusto mong regalo?
<laughs> Tapos na tayo, marami na, sobra-sobra na yun.
Kung mahiling...
<laughs> Ano na lang, ibigay mo na lang sa ano tayo, sa mas deserving pa.
Yun oh.
Hmm.
Mm. Okay na ako tayo, maano na ako, ma ano na ako tayo, happy na ako sa ano ngayon.
Hmm.
Ngayon, ano, tumawag yung teacher namin na ano, naghanap sila ng engineer, kaya punta ako doon ng fifteen na sa Bacolod.
Hmm.
Teacher tumawag sa akin sa
Trabaho agad, ano?
Hmm.
opportunity.
Anong gusto mo sa anong sabi anong gusto mong sabihin sa mga kabataan, Kuya John Lloyd?
Ito sa mga scholar, scholar din niya.
Ay, ano Sir Jun, ah, ano tay, um, gusto ko lang sabihin na uh, talagang ano, sobrang, kumbaga, wag wag natin i ano, kumbaga, wag tayo basta-bastang sumuko kahit alam natin na mahirap ang buhay, sobrang hirap, akala natin na wala nang pag-asa.
Hmm.
Alam, basta uh, ilagay lang sa puso natin at isipan na kumbaga, kahit anong hirap ng buhay, huwag tayo basta-bastang sumuko kasi ayun nga, sabi natin, mahirap ang buhay, yan, wag na lang ako mag ano, hinto na lang ako. Hindi, hindi yan, ano, hindi yan, tawag nito.
Sagot.
Kumbaga, Um, madaling desisyon lang. Kumbaga mag-isip ka, mag-isip muna tayo na ito ba talaga, ito ba yung um, makakabuti na ihinto ko na lang or mas um, mas manalig pa talaga ako sa Diyos kasi tawag dito, sa Kanya naman talaga lahat nanggagaling yung hope, yung lahat-lahat, yung resources natin na ano, sa Kanya lang naman talaga lahat, magtiwala lang tayo, tsaka um, mag- magugulat lang tayo maya-maya, meron nang darating na blessings na kumbaga pupuno ba sa mga problema natin, mag magle-lessen ng mga problema natin, kaya tiwala lang, mahirap talaga, lalo na sa pag-aaral, lalo na sa kung may review, review days, mas mahirap talaga times ten sa actual na mag- mag-aral ka, sa review mas mahirap kasi nandyan na eh.
Mm. Mm.
Tapos pag ano pala, mas mahirap pa mag, ano, <laughs> maghintay ng result, mas lalo, mas, mas nag times twenty yung ano, kabado. <laughs> Kaya yun, um, ano, uh, wag lang sumuko sa buhay kasi lahat lahat ng ano, lahat ng oras habang nabubuhay tayo may pag-asa, may hope na tinatawag sa buhay natin.
May engineer na tayo! Engineer na!
Thank you, tay. Engineer na rin sa wakas. Sabi ko sa'yo, babalik ako dyan na engineer na ako para sa'yo.
Napasigaw ako doon ah. Oh. Grabe.
<laughs> Ano,
Mm.
grabe lang talaga si Lord, grabe lang talaga.
No?
Sobrang hirap ng exam eh, pero grabe lang talaga siya mag, ano, mag-provide.
Ano? Ano?
Sir June.
Um, message ka sa mga kaTechRam natin na alam alam natin, kasama natin dito sa journey mo.
Mm.
Ah, opo. Gusto ko lang magpasalamat lalo-lalo na sa unang-una nag-open talaga yung journey ko sa sa TechRam, um, yung Oman Group. Yun, doon talaga nagsimula yung journey ko.
Oman Group. Palakpakan yung Oman Group.
Thank you sa Oman Group.
Kaya lalo na sa pangalan ni Tita kay Edu, yun, siya yung ano, yung admin, yung ano doon, yung admin talaga ng ano na yun na grupo.
Mm.
Sa kanya talaga nag-open lahat ng opportunity na to. Gusto ko talaga magpasalamat sa kanya ng sobra-sobra. Sa lahat ng mga uh, naging sponsors, sa lahat ng mga titas natin dyan, sa, lalo na sa mga O F W ng mga tita natin. Maraming maraming salamat po para din sa inyo lahat to. Thank you, thank you. Tsaka may maraming blessings po na ibigay ni Lord para sa inyo.
Sa mga ano natin, sa mga YouTube members natin.
Thank you. Yes, thank you, thank you talaga sa mga YouTube members kasi um, malaking tulong talaga dahil ano dyan, um, dahil dahil sa kanila nabuo yung uh, may may nabuo yung ano TechRam Scholarship Program. Yun.
Yes.
Mm.
Thank you kasi uh, malaking maraming natutulungan ng mga bata at saka na, nabibigyan ng magandang buhay. Thank you, thank you.
Yes.
Mm.
Ito, sa mga scholar na nasa likuran, anong gusto mong iwan sa kanila, oh? Ayan, oh.
Hmm. Alam ko si Angelo, next year na yan. <laughs> Congrats na
Ayan.
Mm.
agad. Ayun, na gusto ko lang, ano, wag lang tayo, ano, basta-bastang, um, mag, ano, wag lang tayo basta-bastang, kumbaga, um, sumuko, kumbaga, sa hamon ng buhay. Mahirap talaga, pero pilitin natin para isipin lang natin palagi yung mga taong, um, kumbaga isipin natin yung unang-unang uh, pamilya, kay Tatay Ram, kasi diyan tayo umuhugot ng lakas eh.
Laban.
Kasi minsan may darating talaga sa buhay natin na down na down tayo, kaya pa ba natin?
Tama.
Yan palagi, umiiyak na lang ako sa review natin kasi minsan sa exam namin, mababa yung score ko. Yun, yun, kaya ko pa ba? Kaya ko pa ba, Lord? Sabi ko, bigyan mo ako ng ano, ng, ng lakas pa kasi hindi ko to kaya kung wala yung uh, guidance mo sa akin, sabi ko sa kanya. Kasi yun, yung nagkasakit ako ng Sir Jun nung sa Cebu ako, bumili ako nun sa ano, sa tawag dito, sa doon, bumili ako ng groceries ko. Sabi ko, maraming tao naman no, ano, maraming tao yung naglalakad. Sabi ko, Lord, uh, may sakit nga ako noon. Sabi ko, Lord, para ba talaga sa akin yung tao na to? Sabi ko, bigyan mo nga ako, Lord, ng ano, ng sign nga lang na ano, sign nga lang kung para ba sa akin to or magti-take ba ako o hindi.
Sign.
Sabi ko, nag-isip kasi ako noon eh, baka, sabi ko, rason niya yung sakit ko na baka hindi, uh, kumbaga, rason niya yung uh, sakit ko noon para hindi ako muna mag-take. Pero sabi ko, Lord, kung will mo to, sana bigyan mo lang ako ng ano, ng sign.
Mm.
Maraming lalakad na tao doon sa ano. Nang, nung habang naglalakad ako doon, nakakita ko ng piso. Sabi ko, piso talaga, Tatay Ram.
Mm.
Maraming naglalakad. Ako pa nakapulot ng piso.
Mm.
Napakabago na piso. Sabi ko, Lord, sign mo na ba to yung piso? Sabi ko, ito na ba yung sign sa piso?
Mm.
Sabi ko to. Tapos sabi ko, sabi ko noon. Sabi ko, naalala ko yung piso pala. Ibig sabihin siguro na nung one take. Sabi ko, <laughs> one take siguro yung ibig sabihin ng piso.
Mm.
Kaya yun, pinaniwalaan ko, nag-take ako. At saka ngayon, ito na yung ano niya, uh, bigay na biyaya sa akin si Tatay Ram, Sir Jun.
Mm.
Ayun, grabe lang talaga si Lord.
Palakpakan.
Alam ko sa kanya lang. Alam ko, uh, makakaya lahat talaga natin, sabi ko.
Alright. Diba? Proud. Uh, on behalf of TechRam Community, Manassas family, we are so proud of you.
Thank you, Sir Jun. Thank you, Sir Jun. Thank you, thank you. Ay, thank you, Lord.
Yeah, Tatay Ram.
Thank you, Lord. Una sa lahat.
Mm.
Thank you, Lord. Sa biyaya.
Ah, may, gu- may gusto lang akong iwan.
Mm.
Basta ito lang ang huwag mong kakalimutan. Yan ko naman, yan, nandyan lagi si God sa puso mo. Pero pagka inuna mo si God, lagi mo lalagay, unahin mo lagi si God, yung pamilya mo, yung magulang mo, yung pangarap mo, ibibigay at bibigay pa yung higit pa sa yung you will you will be blessed beyond your expectations, sabi niya.
Nasa.
Pagka inuna mo si God at pamilya mo.
Yes, Lord. Sobra-sobra tayo.
Kaya nakaka-proud ka, kuya.
Sobra-sobra talaga. Thank you, Tay. Para rin sa inyo dyan. Sabi ko, kahit malayo ako, ibibigay ko lahat para ano, hindi masayang yung ano nyo, effort nyo sa akin.
Grabe, no? Sarap sa puso. Mm.
Tama.
Thank you, Tay. Thank you, thank you.
Nakakataba ng, nakakataba ng puso yung ginawa mo. Dahil yan sa sakripisyo, pagpapagod mo, pagtutok mo sa pag-aaral mo, ikaw pa rin yan.
Yes, thank you, Lord.
Kami nandito lang kahit papaano, yung maliit na bagay, pinagyayaman mo, pinag, pin, binibigyan mo ng halaga, yun yun.
Sobra-sobra, Tay. Sobra-sobra laking tulong ng Tay. Hindi maliit yun, Tay, para sa akin.
Hmm.
Sobrang laking tulong talaga, Tay.
Wala man kami sa tabi mo, kahit papaano, eh, talagang ginawa mo yung best mo. Ikaw pa rin yan.
Mm. Thank you, Tay.
Okay?
Thank you sa tiwala. Una talaga sa tiwala niyo. Niyo ako, ano, binitawan agad agad.
Hmm.
Thank you, Tay, ah.
Hmm.
Thank you.
Welcome.
Love you all. Love you all.
I love you so much.
Thank you, Tay.
Mm.
Thank you.
Bye-bye, John Lloyd.
Ingat ka lagi ha.
Thank you, Sir Jun. Thank you.
Oo.
Mag, mag-ano ka lang kay Nanay Jack, mag-P M ka pagka ano.
Thank you, thank you.
Ha? Alam mo na yung ibig ko sabihin.
Ah, sige, Sir Jun. Ah, Tay. Sige, Tay. Thank you, Tay, ah.
Hmm.
Thank you.
Bye.
John Lloyd.
Thank you sa inyo. Thank you.
Love you, Mama Chup Chup. Uh, sabay-sabay, I love you, Mama Chup Chup.
Engineer.
I love you, Mama Chup Chup.
I love you, Mama Chup Chup.
Thank you.
Let's go lang tayo! Ay, scholar.
Engineer.
May engineer na tayo!
Engineer.
Thank you, thank you, Tay. Thank you sa lahat.
Okay, welcome.
Laban lang,
Regard.
Welcome.
laban lang. Laban lang, laban lang.
Mm. Mm. Ma.
Regards kay mama, magulang mo.
Mm. Ihawakan ko yung camera.
Ah, sige, sige, Sir Jun.
Ay, sorry.
Umalis sila dito, Papa.
Hawakan yung camera para... Sorry, sorry, kuya.
Okay.
Para mag-galo siya.
Kamusta na lang?
Sorry, kuya. Ah. Ah, ito. Mag-ano ka.
Sa camera.
Pakita mo yung mukha mo, buo.
Nakaya, Tay. Nanaba ako, Tay.
Sige na. Ayan, ah.
Ayun o. Engineer John Lloyd Buhat.
Thank you, Tay. Thank you, Tay. Thank you, thank you sa inyo lahat.
Mag-ano ka, mag-send.
Salamat sa suporta.
Uh, mag-send ka ng picture mo, ah. Lalagay ni Tito John, thumbnail mo. Yun, naka-ano ka.
Ay, sige, Tay. Thank you, Tay.
Sige. Welcome.
Thank you, Tay.
Bye-bye, John Lloyd. Ah, bye-bye na kayo.
Ingat kayo dyan, ingat.
Bye, Kuya.
Regards na lang kila Inda at saka sa lahat.
Ingat po. Okay, sige bro.
Sige, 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 Sir John. Thank you.
Alright.
At least, yung pag, yung ano, ito na yung simula nung ano niya.
Next.
Mas magandang, uh, mas magandang karera ng buhay niya.
Hmm, kamukha na, trabaho agad. Yes.
Hmm.